Ayun, girl, oh, doon tayo, oh.
Yan, si Jero, 13 years na hindi na nakabalik ng Jero. <laughs> Nakabalik na.
Diyan tayo binababa, tapos lalakad tayo pag gano'n.
Ah, oo nga pala.
Ikaw talaga.
Woo!
Tagal na ako, hindi ko pa alam.
Ito na ang tunay na lamig, man. <laughs> Dito, doon pa. Dito ako dito, girl.
Yan.
Parehas lang? Ayan na, parehas lang pala.
Jerusalem.
Ang ganda naman ng mga girl.
Dalian natin, matatapos na siya.
Malamig, malamig dito, malamig.
Maganda dito magtakbo-takbo. Pataas, pababa, ano?
<laughs>
Girl, mataas dyan.
Diyan ka talaga.
Talaga. <laughs> Yan, sakit ba tuhod mo yan?
Masakit pa yung tuhod, ha? Masakit. <laughs>
Dali ko dyan.
Masakit yung tuhod.
Ito mo. Ang puta, nagigilo sa loob.
Malamig.
Mm.
Lamig, yan.
Ay.
Lamig.
So dapat pala ako nagsando sa gayaan.
Nasa Jero kami.
Wala akong sando.
Wala ka sando.
Oo, garnila ah.
Patay tayo dyan.
Ala, wala.
Walang sando sa loob.
Gamitin mo yung ano. Sweater din yun.
Yung pa ako ang malamig. <laughs>
<laughs>
Nakakalukip ang kay Ate Lucy nakatago ang kamay sa <laughs> bulsa.
Nakatago.
Wala akong bulsa.
Malalamig ka.
Ako rin, nakatago si Chabot, ginaw na ginaw yan.
Malalamig.
<laughs>
Hindi.
Parang nagyayelo eh.
Basta na sa sa buko na eh
Then,
Sarado pa ang mga tindahan.
dati.
Oh, tignan mo, Chabot, sa mga loob.
Pag-video, makapag, ano, mainggit si Manalo.
Ano nga ano?
Makapag-live.
Live na rin tapos.
May load gang iyong cellphone.
Yes.
Hindi ako nakapag-load. Aray, baka maubos na ang kuwan data.
Di mag-ano ka, ang tawag dito?
Bibidyo.
Hotspot.
Oo, video muna.
Video na lang tapos saka na
Video na lang bago niya.
Video.
ano.
Ah, kahit walang load video pwede.
Oo.
Oo. Tapos sa kanya na lang i-upload.
Hindi, may load pa yan. Baka maubos ang kuwan dahil kuwan na ngayon.
Cold, ah.
Yan, o, pasyal ko kayo sa Jerusalem.
It's so cold in Ireland. Oh my God.
Jerusalem.
Ay, lilintian ang paa.
Malamig.
Diyan, kasi may mga painit-init sa flat. <laughs>
Dito kami sa Jero. Bakit dito tayo?
Jero.
Baka tayo madulas.
At madudulas nakasapatos tayo ng kuwan.
Ay, sapatos ano tayo.
Ano, di ba ito madulas?
Ito, mga angkin dito, oh. Kumakapit to eh.
Ano din.
Ang lamig.
Sayang lang yung pangalan nito.
<laughs>
Hilfiger to.
Tommy pala yan, Dems, ha? Tommy, ha?
Saan tayo doon o dito?
Tommy yan, Tommy.
Dito nga, pumasok na. Dito, di ba?
Tabi.
Di ba dito, dire-diretso na?
Ah, doon daw.
Saan ba dyan?
Hotel.
Sa West Timor.
Saan ka una natin?
Sa hotel.
Doon muna sa hotel. Hotel.
Ay, magkukutel muna.
Oo.
Oo, dahil magsisimba tayo bago tayo sa West Timor.
Sa wishing hall.
Sa West Timor.
Yung po, ano ba yung simbahan ng Sepulchre?
Oo.
O alam ko dito.
Di ba doon? Ah, dito?
Sepulchre yun. Tsaka Kotel.
Ayan oh.
Oo.
Oo nga pala, kanan.
Sarado pa ang mga tindahan.
Bakit tayo nagkaliwa doon?
Oo nga.
Hindi, doon ang wishing hall.
Meron ito.
Doon ang wishing hall.
Wishing hall.
Oo, pero may daan din doon.
Akala, hindi, akala ko kasi magsisimba kayo eh.
Kaya,
No nga, magsisimba.
Sisimba.
magsisimba muna.
Malamig nga, malamig.
Malinis ng Jerusalem.
Alam ko patapos na. Pag ganitong oras.
We're in Jerusalem.
7:50 na eh.
Jerusalem.
Magsisimba ako mamaya. Baka i-adjust dahil malamig.
Malamig.
Lamig siya.